Meron na kayong preparation ah, para doon sa impeachment ah, trial kay V P Sara dan inaaral nyo na yung articles of impeachment. Ang latest development po, sir, si S- Senate Minority Leader Koko Pimentel sumulat kay S P Chiz para i-emphasize yung constitutional duty ng Senate na dapat forthwith o agaran dapat ang maging aksyon ng Senado sa impeachment ah, case ng Vice Presidente. Ah, at ang sabi po ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, ah, nananaw, ah, kakausapin niya si S P Chiz dahil ang una daw dapat gawin siguro magkaroon ng All Senators Caucus para pag-usapan ito. Dahil parang may, may, may pag-aral Senator ah, Pimentel na pwedeng on its own ang Senate.
uh, ni uh, ni uh, ni C J C J Corona at yung kay Ombudsman uh, Gutierrez.
Corona. Mm-hmm.
At lahat ng instances, lahat ng mga impeachment na yon, binasa on the floor yung uh, impeach articles of impeachment through a through um, uh, binasa siya on the floor uh, by means of communication from the House.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, 'di ba, every uh, pag nagse-session kami, merong mga tinatawag nating reference of business.
Mm-hmm. Opo.
At binabasa doon yung mga lahat ng mga messages, lahat ng mga mensahe galing sa presidente, galing sa iba't ibang ahensya, galing sa House, binabasa yon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang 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 uh, dahilan kung bakit binabasa yon, para ma-inform formally lahat ng mga senador na merong ganitong komunikasyon at merong ganitong impeachment na uh, dumating sa sa Senado.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So importante yung formal information sa plenaryo para formal na nai-inform yung body.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang naging komplikasyon kasi dito sa impeachment na ito, uh, una-una late na dumating sa Senado.
Mm-hmm. Aha.
At pangalawa, last day pa.
Mm-hmm.
Uh, so hindi na siya naipasok sa reference of business. So ibig sabihin, walang formal information sa mga senador na merong ganitong communication na articles of impeachment na dumating sa Senado.
Mm-hmm. Mm-hmm. Pero sir, ang sabi ni Attorney Howard Calleja, Calleja, pwede pa naman daw kayo na mag-session hanggang Friday, di ba? Technically, ang inyong ah, break eh yung ah, the, yung kumbaga, halimbawa Wednesday kayo nag-last day ng session, pwede pa daw kayo technically na nag-session ng Thursday, Friday. So, ba't daw hindi yun ginawa ng Senate? Baka daw may constitutional violation.
Nag-adjourn na, nag-adjourn na rin kasi ang House eh.
So, dapat sabay.
Diba dapat, dapat sabay? Hindi naman kami pwede mag-session na mag-isa. Diba?
Mm-hmm.
Dapat sabay ang uh, session.
Mm-hmm.
Diba? Kaya nga presidente nagpapatawag ng special session para sabay.
Mm-hmm.
Diba? So ang isa pang komplikasyon is yung dumating siya last day. Sana kung dinala siya na Monday or Tuesday, at least meron ka pang session on Wednesday.
Opo.
No?
Mm-hmm.
So last day na at late na. No?
Mm-hmm.
Dumating siya past five o'clock na.
Mm-hmm.
No? So mayroon pang mayroon pang verification yon, mayroon pang mga, siyempre pagdating i-verify pa.
Uh-huh.
So uh, hindi siya naka-agenda on that day, iika nga.
Mhm. Mhm.
Nung nang, yung tinignan namin sa mga ibang, tinignan ko personally, no, yung mga ibang impeachment, meron pa isang araw, uh, susunod na araw para basahin.
Opo.
So hindi siya last day dumating.
Mhm.
In the case of um, Senate kay former President Erap, dumating siya uh, one day before na binasa yung impeachment.
Hmm. Mhm.
So dahil nga dito ay ang complication, last day siya, hindi siya nabasa on the floor.
Mhm. Mhm.
Eh, kailangan mo, in other words, kailangan mo basahin yan on the floor, which is kailangan may session bago siya ma-recognize at ma-inform yung mga senador.
Oo. Mhm. Pero may ibang ah, pag-aanalisa ang kampo opisina ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na dahil nga parang ang tingin nila doon sa existing impeachment rules, pwede daw na on your own, kung mapapag-agrihan ninyo na majority, ay pwede kayong magkaroon ng session para nga doon na nga mag-convene kayo bilang impeachment court. So, kaya ang gusto ni Senate Minority Leader, magkaroon nga ho ng caucus yung mga senador. Ah, ngayon po ba sa tingin nyo may chance yung magkaroon ng All Senators Caucus doon sa inyong mga latest na usapan nila S P Chiz, ano po ba? Majority ba or marami ay abala ho sa election?
<laughs> Uh, hindi ko pa nakakausap yung ibang mga kasamahan natin. Nakikita ko lang sa social media na uh, panay-ikot nila sa buong Pilipinas dahil nga election period.
Aha. Aha. Opo.
At uh, of course, yung, yung kanilang may mga plano na silang nakahanda para sa mga election activities nila, sa mga campaign activities nila.
Mhm. Mhm.
So ako naman, since hindi ako re-election, I'm, I'm on uh, I'm ready naman tayo para uh, sa mga ready kung magpapatawag ng caucus of isang or, or anong meeting.
Mhm. Caucus.
Pero yun na nga, kung uh, dahil uh, ginawa ko rin yung sarili kong pagre-research, uh, nakita ko na uh, tama ang punto ni Senate President Chiz at sinusuportahan ko yan dahil nga meron tayong mga precedents eh.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Tatlong election, tatlong impeachment, binasa siya sa floor. Very clear, no, na binasa siya sa floor, na-recognize ng mga senador, nalaman ng mga senador na may ganitong communication uh, through an impeachment.
Mhm. Mhm. Mhm.
At uh, dahil alam ng mga senador, nag-proceed sila the following day to convene the impeachment court. In this particular case, dahil nga hindi nabasa on the floor, uh, walang formal information na ibinigay sa mga senador natin.
Mhm. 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 So, so kung titingnan niyo, sir, malamang talaga sa resumption ng session o after the SONA na ni Presidente, maisagawa yung ah, impeachment trial sa Vice Presidente.
Uh, pwede naman sa pag-resumption ng session, no, on June two, uh, doon na babasa, I'm sure doon na babasahin yan at doon na magkakaroon ng pag-uusap.
Mhm. Mhm.
At tingin ko pwede na rin i-convene right away yung uh, impeachment court dahil nga ganun ang precedent eh.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ang Senate rin kasi kumukuha ng guidance sa mga precedent kung ano ba yung mga nagawa na dati uh, at wala naman tumutol sa mga gumawa sa dati, uh, pwede yun ang sinusundan ng, ng Senate para hindi ma-question yung mga yung, hindi ma-question yung proceedings.
Mhm. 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 At panghuli na lang, sir, ah, sa pag-upo ho ni Vince Hizon bilang bagong Transportation Secretary, isa po sa kanyang mga ini